Kaya ako sinasabi hindi nila kayang makatapos ng laro. Dahil yun nangyayari palagi. Kahit tanungin mo si James Punk. Sa isang live stream niya, narinig ko sinabi niya rin na gano'n. Nahirapan silang tumapos ng laro. Oh. Yun yung kailangan nilang i-work out, diba? Yan din yung sakit ng TNC, pre. Yan din yung sakit ng TNC. Iba kasi yung playstyle nila sa ibang mga ano eh. Iba yung playstyle nila sa ibang mga teams. Kasi 'di ba, majority ng mga teams ngayon sa MPL, yung gold lane nila agresibo. Si Benny kasi hindi siya agresibo eh na type. Safe siya maglaro eh. Super safe maglaro.
The enemy is picking.
Kung oobserbahan nyo. Pero ano, oo, may timing si Benny. Tama, coach.
No one can resist my charm, not even my enemies.
Tapos si Zaida, as in, legit. Ito legit, 100%. Siguro mag-agree kayo sa akin. Siya yung player na may buhat factor talaga. Kaya niyang bumuhat, pre. Kahit saang parte ng game. Si Zaida may buhat factor talaga. Kailangan niya lang ng katulong.